Hello, good morning. Kumusta ang lahat? Uh, to this video is magre-reveal lang ako ng uh, lugar kung saan ako ipinanganak noon. <laughs> Dito tayo sa lugar kung saan ako pinanganak noon. Supposed to be is malapit lang siya sa kubo na tinitirahan ko dahil sa kubo ng uh, tito ko ako nakatira na uh, hindi na niya tinitirahan kasi umuwi siya sa kanilang lugar sa kabilang bayan. So ako ang nakiusap na titirahan ko. At ito is malapit lang dito rin sa dati kong tinitirahan nung maliit pa ko, kung saan ako ipinanganak, na dito sa lugar na ito inilibing ang karugtong ng aking pusod. <laughs> Ito yon. Dito ang lugar na to. Dito dati is gardening ito na. Gardening, gardening ito. May mga puno pa dati ng Jan Mango dyan. Pero binuwal yung puno ng Jan Mango nang umalis kami. Ito naman is nandito na rin to ang tisa. Ayan, tisa. Uh, may bunga nga yata ang tisa. Oh, ayan nga, oh, may bunga siya. Ito. Mm. Oh, may bunga siya. Ayan, may mga bunga yung tisa. Dito. At may kalamansi pa to dati kami dito. Mga kalamansi. At saka yung puno ng santol. Ginagawa namin ng upo, ano yan, upuan na kawayan. Dati yung puno ng santol. And then itong, ano, itong uh, langka, ganun din, may ano to, may kawayan na inuupuan tuwing magpapahinga or iniinuman, mga ganyan. At ito naman, ang puno na to is nandito na rin siya to noong uh, may bahay kami dito. Napakatagal na itong puno, dekada na rin ang inabot ng puno na to. Tapos dito sa place na to, itong lugar na to is maraming memory dito. Sa lugar na to ng dampa namin. Ito ang dampa namin, ganyan yan. Dampa yan pa ganyan. May, may mga laro kami dito, mga kabataan kami, mga kaibigan, mga kaibigan like si Cyril Padasas, sila Carmila Gabriel, uh, pinsan, mga pinsan ko, si Lloyd, at marami pang iba dati na mga kabataan na pumupunta dito, nakikipaglaro noong panahon ng maliit pa kami. At dito, maraming mga laro, may mga mga sari-saring laro ng mga pambata noon, may, may may tatsing na tinatawag, may bugoy yung sihi, and then kung ano-ano pa, may mga lapas bula, kung ano-ano, may mga taguan. And then dito ang pinaka ano ng sentro ng bahay namin, dito ang balkonahe namin, diyan ang ang ano, kaabuan ang tawag dito sa amin, yung pinakamalaki. Tapos doon ang C R namin, nandun ang C R namin na hanggang ngayon is nandyan pa rin siya.
At saka ito ay tawag niyan dito sa amin is ano, taghangin. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa inyo niyan. Masarap ang bunga niya na maliliit. Ano ba ang tawag niyan sa Tagalog? Nakalimutan ko. So, yun na yun kung ano yun. And then, <laughs> ito, ito naman ay kaimito. Yan, nandyan na rin yung dalawang kaimito na yan noong dito kami nakatira. Dekada na rin ang inabot ng dalawang kaimito na yan. Pero hindi ganyan kalalaki ang bunga noon. Malalaki ang mga bunga noon at matatamis. Itong isa lang na to ang maliit ang bunga niya pero napakatamis yan. So dito ang mga memories at dito inilibing sa lugar na to ang karugtong ng aking pusod dito sa lugar na to. Ayan. Ayan, pero ngayon is kagubatan na siya. And then ito, dito ang ano namin, uh, C R. Oh, dito ang C R namin noon. Ayan. Ito na lang naiwan yung bato niya. Ayan oh, bato yan. Oh, bato na lang niya ang naiwan dahil matagal na siya na naging napabayaan na, dekada na rin ang dekada na rin ang nakalipas na wala kami dito. At saka nang umuwi ako is dito rin ako nakatira ulit sa malapit lang. Yung puno ng star apple din na yan is maliit pa yan noon nang umalis kami dito. Uh, hindi, parang hindi pa nga yata bumubunga yan nang umalis kami dito. So ngayon ayan na siya. Ito ay puno ng nyog. Ito ay sanggutan ng tatay ko noon. Mataas ito, mayroon din doon isa. Isa doon na puno ng nyog na mataas din, na sanggutan din niya. Ay hindi, hindi yun sanggutan kasi hindi naman ano yun, yun ay kinukuhaan namin ng buko, ng nyog. Ito lang palang isa kasi ito yung malakas ang kanyang produce ng tuba. So dito kami noon, napakamaraming memory sa lugar na to kung saan maraming masayang alaala at malungkot na alaala. May luha na tumulo, may dugo na tumulo. <laughs> Pag masugat ka is may dugo na tumutulo. Yan, ganyan dati ito. At ito ay napaka ano pa, napaka linis pa to dito. Malinis ito, walang hindi ganitong gubat. Ngayon gubat na gubat na. Ayan, gubat na gubat na ang lugar na ito. Ayan, papunta doon. Diyan is pastulan namin ng kalabaw diyan kasi may palayan diyan sa baba na. Pastulan ng baka. At yan ay may mga sagingan pa yan. Puno ng sagingan ito dati. Hanggang doon sa baba. Mga sagingan yan hanggang doon. Hanggang doon sa dulo may mga sagingan yan dati. Tapos palayan. Diyan ang ano namin dati. At sa kabila naman is uh, tatawid ka sa kabila is doon ang bahay ng kaibigan ko na nasa Amerika na siya ngayon.
At doon na siya nag, nam, namumuhay sa Amerika. Then sa kabila naman is yun ang bahay ng tita namin. Dito sa kabila, tawid ka rin ng palayan. Doon din ang bahay nila. Ganon lang kami noon. Simpleng buhay pero masaya. Dahil napakarami namin na magkapatid. Nasa pito kami na magkapatid. Tatlong babae at apat na lalaki. Ganyan ang dito ang lugar namin noon na may malungkot na masaya na karanasan. Hanggat nag-aral ako ng college is lumipat kami doon sa kabila naman na ngayon ay tirahan na ng pinsan ko. Na si, siya nang nakatira na may bahay na siya doon. Doon kami nakatira hanggat nahinto ako sa pag-aaral ng college. At first kong nagtrabaho is nagtrabaho ako sa Cake et cetera sa Iloilo. Ay sa Roxas, sa Roxas City. Sa Roxas City lang ako nagtrabaho noon sa Cake et cetera. And then lumipad na ng Maynila pagkatapos at doon na tumagal sa Maynila. So umabot ako ng twenty years yata din sa Maynila noon. At ngayon lang ako umuwi. At ngayon ang ginagawa ko dito is nagtatanim ako ng mga ano, mga kamuting kahoy kung ano man ang maitanim. Ayan, ito kasi ang unang kubo na ano, uh, sira-sira na rin, ginawang ito ang ginagawang lutuan, lutuan ko. Pero giba-giba na rin siya, pati ang bubong niya. Then dito ako nagtatanim, ayan, ayun, marami mga taniman diyan. Pero ipiplex ko yan sa sunod na mga ano, i-content ko ang mga tanim ko, ayan. At abuhan lang dito ang aming lutuan. Ganyan lang, abuhan. Ganyan ang lutuan ko lang dito, abuhan. At may dalawa ang tatlo ang kundo ko dito. May isa doon sa harap at dito sa tinitirahan ko doon. So hanggang dyan na lang ang aking video. Maraming maraming salamat at please like and share sa aking video kung nagustuhan ninyo mga langga, mga idol. At sana ay makasahod na rin tayo ulit. At gwapo pa rin tayo pala. <laughs> Thank you, thank you so much. Bye bye.